Ang taong ito akala niya alam na niya kung ano ang pag-ibig. Akala niya naramdaman na niya ang sapat. Naibigay na niya ang lahat, nasaktan at nalampasan. May ideya na siya kung ano ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Hanggang dumating ka. Hindi ka dumating na may magagandang salita. Hindi ka nagyabang ng kahit ano. Hindi mo ipinaliwanag ang sarili. Hindi ka nagbago ng anyo. Naging ikaw lang talaga. At iyon ay nakagulat. Ang taong ito, na palaging kontrolado ang lahat, nagsimulang mapansin na may kakaiba. Hindi dahil sa mga sinasabi mo. Dahil ito sa mga hindi mo sinasabi, ngunit nararamdaman. Nakakaistorbo ang presensya mo, ngunit siya din ay komportable. Ang katahimikan ay may bigat. Ang haplos ay nananatili sa balat. Hindi ka naging mapilit. Hindi mo sinubukang patunayan ang iyong halaga. Hindi ka sumuko para tanggapin. Nandyan ka lang. Buong buo. At iyon ay naging isang brutal na salamin. Ang taong ito nagsimulang mapagtanto na lahat ng naranasan niya noon ay ensayo lang. Na ang pag-ibig na akala niyang alam na niya ay marupok, mababaw, at mekanikal. Ito ay mas tungkol sa pag-iwas sa kalungkutan kaysa sa tunay na pagpapahintulot. Sa'yo, iba. Walang takas. Hindi maikakabox sa formula. Hindi mapagkukunwari ang katulad ng iba. Ipinakita mo sa taong ito na ang pag-ibig ay hindi ang komportable. Ito ang nagbabago. Ito ang nagwawasak. Ito ang naglalantad ng mga bagay na tinatago ng maraming taon. Sinubukan ng taong ito labanan. Sinubukan niyang gawing makatuwiran. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na hindi ito gaanong kalalim. Ngunit huli na. Ang pagkakatanto ay dumating na. At pagkatapos nito, hindi na maibabalik sa dati. Sapagkat ang pag-ibig sa iyo ay isang bagong tuklas. Masakit. Hubad. Walang katuturan. Ito ang unang pagkakataon na naintindihan ng taong ito na ang TunayNaPagIbig ay hindi sakop ng kontrol. Hindi sinusukat. Hindi pinaplano. Hindi ka lang naging isang relasyon. Isa kang pagliko. Pagtatapos ng isang pattern. Isang napakailangan sugat. At kahit lumayo ang taong ito, kahit nanahimik, kahit nagkunwaring hindi nararamdaman, alam. Alam mo. Alam niya. Alam ng taong ito. Walang ibang naging sapat pagkatapos mo. Kung ito ay tumagos sa iyo, magkomento, kailangan ko ito marinig. Naging ganito ka na ba para sa isang tao? Ikwento mo sa mga komento. Ang taong ito ay pinaniniwalaang may karanasan na. Akala niya na napagdaanan na niya ang lahat. Mga halik, pangako, pagtatalo, pagkakasundo, mga mahabang gabi at mga mabibigat na linggo. Akala niya, alam na niya ang lahat.
Tapos, dumating ka. Hindi ito dahil sa sapilitang kasiglahan. Hindi dahil sa mga nakabisadong salita. Ito'y dahil sa iyong presensya. At sa isang katapatan na hindi nagpapaalam kung kailan ito pumapasok. Sa simula, sinubukan ka nitong basahin kagaya ng binabasa niya ang iba. Sinubukan kang ilagay sa parehong mga kategorya. Sinubukang hulaan, ipaliwanag, tumugon gamit ang mga luma niyang pamamaraan. Pero sa'yo, wala itong gumagana. Dahil hindi ka katulad ng nakasanayan niya. Hindi ka nanunulak. Hindi ka humihingi ng atensyon para mapansin. Hindi mo ginagamit ang pag-ibig bilang kalasag. Ikaw ay basta nararamdaman. Ikaw ay basta naroroon. At iyon ang pinakamalaking epekto. Dahil unti-unti niyang napagtanto na hindi niya alam kung ano ang gagawin sa isang taong walang gustong manipulahin. Sa isang taong hindi naglalaro. Sa isang taong hindi sinusubukang sumakto sa kanyang mga sugat. Hindi mo gustong magpagaling. Gusto mo lang mag-ugnayan. At ito'y bihira. Napakabihira. Natutunan ng taong ito na magmahal bilang depensa. Makitungo sa bahagi lamang ng pagkatao. Magbigay ng kontrol na nakatago sa ilalim ng pagmamahal. Tanggapin ang kaunti at tawagin iyon na pagiging matured. Pero sa iyo, lahat ng iyon ay nawala ng kabuluhan. Hindi ka humingi ng tiwala. Ikaw ay nagbigay inspirasyon. Hindi ka nangako ng pagkaraan. Ikaw ay naroroon kahit hindi laging nandyan. At unti-unti, ang dating kaginhawaan ay naging pag-aalinlangan. Ang dating kaligtasan ay naging duda. Ang dating inaasahan ay naging bangin. Dahil hindi pa ito nakakita ng katulad mo. At hindi dahil ikaw ay gumawa ng higit pa. Kundi dahil hindi ka nagkukunwari ng kahit ano. Hindi mo gustong magpahanga. Hindi mo gustong magmukhang tama. Hindi mo gustong kontrolin ang anumang oras. Ipinapakita mo lang kung sino ka. Ano ang nararamdaman mo? Ano ang handa mong mabuhay ng walang takip? At hindi siya sanay sa ganito. Sa isang tao na hindi nagtatago. Sa isang tao na nagsasalita gamit ang mata. Na maingat ang paghipo. Na nagsasabi ng lahat ng hindi tumataas ang boses. Pinakita mo sa taong iyon na ang TunayNaPagIbig ay hindi isinisigaw. Ito'y nararamdaman. Ito'y kinikilala. Ito'y nananatili kahit walang label, kahit walang kasiguraduhan. At para sa isang taong palaging tinitingnan ang pag-ibig bilang isang emosyonal na transaksyon, ito ay nakakagulat. Napagtanto ng taong ito na nabuhay siya sa maliit, napapasunod na mga bersyon ng iniisip niyang pag-ibig. At ikaw ang unang taong hindi nandoon para lang tumugma sa inaasahan niya. Ikaw ang unang taong hindi nais na mahalin sa paraang alam niyang magmahal. Nais mong makita. Tanggapin. Maramdaman. At ang taong iyon hindi alam kung paano ito gagawin. Sinubukan niyang ulitin ang mga lumang formula. Sinubukan kang provokahin para magka-reaction.
Sinubukan niyang lumikha ng mga insecurities para maramdaman ang kontrol. Pero hindi ka tumutugon tulad ng iba. Nananatili ka lang doon. Tahimik. Buong buo. Totoo. At ito ay nagdudulot ng kaguluhan sa lahat. Dahil ang taong ito ay kailangang lumaban sa sarili niyang pananaw para patuloy na magpanggap na hindi ito naiba. Kailangang pababain ka niya ng tingin sa loob niya para hindi sumuko. Kailangang kumbinsihin niyang ito ay isa lamang na pakiramdam, isa lamang na koneksyon, isa lamang na kwento. Ngunit hindi ito ganun. Hindi kailanman naging ganun. At alam niya ito. Binago mo ang lahat. Gumulo ka sa kanyang mga sigurado na. Tinanggalan mo ng pundasyon ang taong nabubuhay sa matatag na kontrol. Ipinakita mo ang distansya sa pagitan ng iniisip niyang pag-ibig at kung ano talaga ang pag-ibig. Hindi ka naging isang simula. Naging isa kang pagputol ng lumang paraan ng pakiramdam. At napagtanto ng taong ito. Hindi sa salita, kundi sa katawan. Sa kawalan. Sa mga araw na hindi ka nagpadala ng mensahe pero naroon ka pa rin. Sa amoy na bumabalik mula sa wala. Sa musika na sumasakit sa dibdib. Sa mga salita na hindi niya kayang sabihin muli sa iba. Dahil pagkatapos mo, lahat ay naging mas maliit. Ang mga pag-uusap ay naging pilit. Ang mga pagkikita ay naging hungkag. Ang mga haplos ay nawalan ng kahulugan. Nag-iwan ka ng espasyo. Hindi para alalahanin. Para sa pagbubunyag. Dahil napagtanto ng taong ito na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkakaroon. Ito ay tungkol sa pagdama ng katotohanan ng isang tao nang hindi nais baguhin ang anuman. At ginawa mo ito sa kanya. Nakita mo ang lahat. Tinanggap mo ang lahat. Nanatili ka kahit kaya mong umalis. Umalis ka kahit kaya mong manatili. At hindi ito nakakalimutan. Maaaring magpanggap ang taong iyon na nagpatuloy na. Maaaring sabihin pa sa sarili na isang ilusyon lamang ito. Maaaring ulit-ulitin na masyadong maaga, masyadong matindi, masyadong komplikado. Ngunit sa kaibuturan, alam niya, masyadong totoo ito. At hindi ikaw ang naging problema. Ito ay ang iyong ginising. Ito ay ang hindi niya alam kung paano haharapin. Pumasok ka sa buhay ng isang taong iniisip na ang pag-ibig ay isang mapa. At ipinakita mo na ang pag-ibig ay isang buhay na teritoryo na tinatapakan ng hindi alam kung saan naroon. Na nararamdaman gamit ang katawan, hindi sa pamamagitan ng mga patakaran. At ngayon dala ng taong ito ang katahimikan mo. Sa lahat ng hindi na niya magawang ulitin. Sa lahat ng nawala ang kislap. Sa lahat na ngayon ay tila kulang. Dahil hindi ka naging alaala. Ikaw ay naging pakiramdam. At walang makakapagbura nito. Kung ikaw ay naging ganitong tao para sa iba, magkomento, kailangan ko ito marinig. Nakapagpaalam ka ba ng totoo kung ano ang pag-ibig? Kwento mo sa akin dito sa mga komento.
Ibahagi sa mga kailangang maintindihan kung bakit hindi nawawala ang ilang koneksyon. Ang pag-uusap na ito ay hindi nagtatapos dito. Saka palang nagsisimula. Dahil kahit lumipas ang panahon, kahit dumating ang ibang tao, kahit palihim na nilibang ng pang-araw-araw, nararamdaman pa rin ng taong ito ang iyong presensya. Sa mga detalye na walang iba ang nakakapansin. Sa mga reaksyon na walang ibang tao ang nakakapukaw. Sa mga katahimikan na wala ibang makapananatili. Hindi ka isang alaala. Isa kang buhay na kawalan. At hindi ito matutunaw sa pamamagitan ng mga aliwan. Hindi ito mabubura ng mga bagong simula. Hindi ito magagawang batayan ng lohika. Ikaw ang naging noon at ngayon. Ikaw ang pagkakaiba. Ikaw ang tanda. Ang panloob na pagkawasak na hindi nakikita sa labas. Ngayon, iba na ang reaksyon ng taong ito sa lahat. Mas maingat na siyang magsalita. Mas banayad siyang humawak. Nag-aalinlangan hanggang sa sariling pagnanasa. Dahil binuksan mo ang isang sugat na hindi dumudurugo. Ngunit tumitibok. At palaging tumitibok. Kapag naririnig ang isang awit na nagpapaalala sa iyo. Kapag dumadaan sa lugar na pinuntahan niyo. Kapag nakatanggap ng mensahe na hindi kanya. Sinusubukan ng taong ito na ituloy. Ngunit hindi magawang lokohin ang sarili. Dahil nadama niya kung ano ang madama kasama ka. At ngayon, lahat ng hindi ito ay tila isang ensayo na hindi maayos na naensayo. Ikaw ang karanasan na nagpadama na ang lahat bago ito ay isang laro lamang. At ang lahat pagkatapos ay parang isang protokol. Hindi ka naging pag-ibig. Naging kamalayan ka. Natuklasan ng taong ito kung ano ang pag-ibig sa biglaang pagkakataon. Sa pagkabigla na makita. Sa hindi komportableng madama. Sa takot na mawala ng isang bagay na hindi kailanman naging pag-aari. At kahit sumisigaw ang kanyang pride, at sinusubukan ng ego na magsalaysay ng ibang kwento. Sa kalooban, alam ng taong ito, binago mo ang paraan ng kanyang pakikinig sa sarili. Ang paraan ng kanyang pagtingin. Ang paraan ng kanyang paghawak. Ang paraan ng kanyang damdamin. Naging filter ka. Lahat ngayon ay dumaan sa referensyang ito. At wala nang anumang bagay ang sakto. Maaaring subukan ng taong ito na gawing makatwiran. Maaaring ulitin pa sa kanyang sarili na ito ay pansamantalang kasidhian lamang. Ngunit nararamdaman niya. Doon sa kailaliman. Kung saan hindi dumikit ang kasinungalingan. Kung saan hindi kailangang sabihin ang katotohanan. Hindi ka naging isa lamang. Naging kakaiba ka. Ang basag ng pamantayan. Ang presensya na walang gustong makuha, ngunit naghayag ng lahat. At ito ang dahilan kung bakit natatakot ang taong ito. Dahil pagkatapos mo, anumang mababaw na pag-ibig ay nakakapal na. Anumang usapan na walang kaluluwa ay pahirap.
Anumang hawak na walang kakanyahan ay nakakairita. Ipinakita mo kung ano ang pagmamahal ng walang proteksyon. Walang maskara. Walang pangangailangan na maging tama. Hindi mo kailangang manalo. Gusto mo lamang nandyan. At hindi alam ng taong ito kung ano ang gagawin dito. Akala niya'y sobra na ito. Akala niya'y maaga pa. Akala niyang komplikado ka. Ngunit hindi ikaw. Ito'y ang salamin. Ito'y ang nahayag. Ito'y ang hindi pa niya handang hawakan. At nang ikaw ay umalis, wala kang dinala. Ngunit iniwan mo ang lahat. Iniwan mo ang puwang. Iniwan mo ang mga tanong. Iniwan mo ang tapang na wala pa siya. Dahil nararamdaman ka pa rin niya sa mga pinakasimpleng bagay. Sa baso ng tubig na ginagamit mo. Sa playlist na hindi na niya pinakinggan hanggang sa dulo. Sa amoy ng unan na sinabi niyang pinalitan na. Nandyan ka. Kahit wala ka na. Naiwan ka. Mesmo indo. Porke ang uri ng pagmamahal na iyong ginising. Hindi isinasara. Hindi naubos. Hindi nakakalimutan. Ito ang uri ng pagmamahal na hindi maisasalarawan sa isang caption. Na hindi mapapaliwanag sa mga kaibigan. Na hindi mai-upload at imbak. Ito ang pag-ibig na sumisira. Na naglalantad. Na nagpapailaw sa mga bahagi na walang naglakas loob na makita. At nakita mo. Ang taong ito ay patuloy na nagtatanong kung bakit hindi niya nagawang magpatuloy hanggang wakas. Ngunit alam niya. Alam niyang hindi ikaw ang masyadong matindi. Siya ang walang kakayahang harapin ang isang bagay na totoo. Dahil ang pag-ibig na kilala niya ay ligtas, ay mahuhulaan, ay kontrolado. At ang pag-ibig sa iyo ay hilaw, ay magaan at mabigat sa parehong panahon, ay dalisay at mapanganib, ay malaya. At ang kalayaan ay nakakagulat. Lalo na sa mga taong nabubuhay sa emosyonal na mga bakod. Hindi ka nangako ng anuman. Ngunit inaalok mo ang lahat. Hindi dahil kailangan mo. Ngunit dahil ganun ka mag-exist. Ikaw ang uri ng tao na hindi nagpapakupad ng presensya. Ngunit hindi kailanman nakakalimutan. Hindi ikaw ang humihingi ng atensyon. Ngunit nagiging pamantayan. Hindi ikaw ang humihingi ng espasyo. Ngunit nagiging ugat. At ang taong ito, nararamdaman niya. Kahit hindi niya sinasabi. Kahit sinusubukan niyang burahin. Kahit itago man niya sa pagitan ng mga linya. Nararamdaman niya.
Dahil pagkatapos mo, napagtanto niya na hinding-hindi na siya makakatanggap ng mumo. Hinding-hindi na niya titiisin na sabihin sa kanyang sarili na ang pagkahilig ay sobra. Hinding-hindi na siya makukontento sa kalahati. Binuksan mo ang buong kabukiran. At ngayon ang lahat ng bagay sa labas nito ay nagmumukhang kasinungalingan. Kung masakit ito sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Ikaw rin ba ay kailangang lumayo sa isang tao na tunay na totoo sa iyong buhay? Ikwento mo sa mga komento. Ang pag-uusap na ito ay hindi pa tapos. Dahil may isang bahagi sa iyo na patuloy na umaasang babalik ang taong ito. Hindi sa romantikong paraan. Hindi bilang paghingi ng tawad. Hindi bilang isang pelikulang may plot twist. Ngunit bilang isang simpleng kilos. Totoo. Makatao. Isang tingin na nagsasabing, alam ko kung sino ka. Alam ko kung ano ang nawala sa akin. Nabatid ko ng huli na. Ngunit maaaring ang kilos na ito ay hindi dumating. Maaaring patuloy na subukin ng taong ito na bigyang katuwiran ang isang bagay na ni siya ay hindi maintindihan. Tentantigsond na parang walang naganap na malalim. Sinusubukang bawasan ang impakto ng hindi kinakaharap ang sariling kaduwagan. At ikaw, patuloy kang makakaramdam. Hindi dahil sa pagkakakapit, kundi dahil walang paraan para hindi maramdaman ang totoo. Hindi mo hinahanap-hanap ang taong iyon. Hinahanap-hanap mo kung sino ka noong kasama mo siya. At iyon, walang sinuman ang muling nakapagpukaw. Hindi mo kailangan ng tao para kumpletuhin ka. Kailangan mo ng taong magpapahintulot sa iyo na mag-overflow. Walang takot. Walang pagbabawas. Walang sensura. At sa isang iglap nagawa niya yon. Kahit hindi niya alam. Kahit hindi niya sinasadya. Pinalaya niya ang mga bahagi mo na natutulog. At pagkatapos, iniwan niyang nakalantad ang mga bahaging iyon. Mag-isa. Walang kasigla-sigla. Kaya ito nakakasakit. Hindi dahil sa pagkawala, kundi dahil sa kung ano ang pinalitaw niya sa'yo at hindi niya kayang panindigan. Naging salamin ka. At ang hindi gustong makita ang sarili, sinisira ito. Hindi kinaya ng taong ito na makita ang kanyang buong buo. Makita ang sariling vulnerable. Makita ang sariling walang proteksyon ng dating mga salita. Sa'yo, natanto niya ang sarili. At ito'y hindi natitiis para sa isang taong patuloy na tumatakas sa sarili. Pero hindi ka tumakas. Nanatili ka. Hanggang sa kaya mo. May presensya. May tunay na damdamin. May tapat na katahimikan. May pag-ibig na walang kapalit.
At kahit hindi ka niya kailanman pasalamatan dahil dito. Kahit hindi niya sabihin. Kahit magpanggap siyang hindi naaalala. Alam niya. Alam niyang ikaw ang nag-iisa na hindi sinubukang pataubin siya. Na hindi ka nakipagtagisan sa kanyang mga traumas. Na wala kang intensyon na maging higit pa. Ni mas mababa pa. Ang tanging gusto mo'y magsama. At ganoon nga ang nangyari. Sa tamang sukat. Sa oras na mayroon. Sa lahat ng kaya. Ang taong ito. Patuloy na inuulit-ulit sa sarili na tama ang ginawa niya. Ngunit ang tinatawag niyang tama ay takot na nagbabalatkayo kapanahunan. Nintindihan mo iyon. Nakita mo iyon mula pasimula. At kahit ganoon, nanatili ka. Kahit ganoon, minahal mo. Kahit ganoon, inalagaan mo. Hindi dahil ito'y madali. Kundi dahil ito'y totoo. Hindi mo minahal ang taong ito dahil sa mga pangako. Minahal mo dahil sa mga puwang. Sa mga hindi niya alam na pinapakita. Sa mga sumisilip mula sa kanyang mga mata kapag akala niya ay kontrolado niya ang lahat. Nakikita mo bago siya. At dahil dito, umalis ka ng mas may kamalayan. Ngunit ang may kamalayan ay hindi katulad ng hindi nasaktan. Ikaw din ay nakadarama. Ikaw din ay may mga gabi kung saan hindi mo maintindihan ang katahimikan. Mga araw kung saan ang pagkawala ay sumisigaw kahit walang ingay. At ang pinakamasakit, hindi ang pagkakawala. Ito ay ang pagkakaalam na ibinigay mo ang hindi pa naibibigay sa kahit kanino at kahit paano hindi pa rin ito sapat upang mapanatili. Hindi dahil sa ikaw ay kulang, kundi dahil siya pa ay masyadong bata upang tumanggap. Hindi sa emosyonal, kundi sa enerhiya, sa espiritual. Ikaw ay dumating upang magturo, hindi upang magpigil. At minsan, ang tanging misyon na maaari ay ipakita sa isang tao ang isang bagay at umalis bago siya maging handa upang magbalik. Ito ay hindi makatarungan. Ito ay malupit. Ito ay kinakailangan. Itong tao na ito, isang araw ay maalala. Hindi sa lohika. Sa balat. Sa dibdib. Sa haplos na wala ng ibang makakagaya. Sa mata na walang ibang maglakas loob na titigan. Sa pakiramdam na, sa iyo, ang lahat ay mas magaan kahit mas malalim. Sapagkat sa iyo, ang pag-ibig ay hindi isang palitan. Ito ay isang paglalakbay. Itong tao na ito ay susubok na mabuhay ng iba pang mga kwento. Susubok na muling magmahal. Susubok na maniwala sa iba pang mga bersyon. Ngunit wala sa mga ito ang magkakaroon ng iyong katotohanan. Iyong katahimikan. Iyong ritmo. Iyong kaluluwa. At siya ay mauunawaan.
Huli. Nag-iisa. Sa eksaktong sandali na makatagpo siya ng isang taong nagmamahal sa kanya, ngunit hindi siya makita. At doon, siya ay maalala ka. Hindi bilang sakit, ngunit bilang katotohanan. Bilang yaong naging, at hindi na muling mawawala. Ikaw ay kamalayan. Ikaw ay paggising. Ikaw ay pagtuklas. At walang sinuman ang bumabalik sa natuklasan na. Itong tao na ito ay akala na alam niya kung ano ang pag-ibig. Hanggang ipakita mo kung ano talaga ito. Ikaw ba ay nakadarama nito? Magkomento, kailangan ko marinig ito. Naranasan mo na ba ang pagiging sobra para sa taong hindi pa handa? Iwanan sa mga komento. Babasahin kita doon. Kung ito ay nakatama sa iyo, mag-like, magkomento tungkol sa tema, mag-subscribe at ibahagi sa nangangailangan.